Hello guys, magandang araw. So dumating na nga yung uh, pinakahintay kong uh, bingo set. Ito yung Bingo Neo na inorder ko sa Shopee.
Sana all.
Uh, dito set contents ay merong bingo machine, uh, bingo ball, bali eighty lahat, one to seventy-five plus may uh, extra na lima. Tapos bingo card, isang set na twenty pieces. So titingnan natin mga guys. Uh, ito kasi yung gagamitin natin sa palaro sa aking uh, Facebook page or sa YouTube channel, uh, pati na rin sa Poppo. No? Uh, yan. So ayan mga guys. Tingnan natin. So meron siyang ito, yung mga bola. Uh, mukhang all goods naman yung mga bola niya. Tapos ito yung mga cards niya guys. So mukhang maayos naman yung pagka print, no? Uh, gawa sa karton, medyo makapal naman. At ito yung machine mismo. Yan. So ito na guys ang ating uh, tambyolo uh, sa bingo, no? Meron siyang uh, ito, lagayan ng numbers. Ito, yan. So dito ilalagay yung mga numbers na mabubunot dito sa tambyolo. Uh, kumpleto naman, one to seventy-five. Mura lang to guys sa Shopee. Uh, napansin ko lang yung imprint niya, yung pagkaano ng mga numbers, parang ang dali niyang ma ano, tawag dito, mabura, no? Ayan na, yung twenty-three nga oh. Parang may ano na nga yung twenty-three oh. Pero tingin ko naman uh, all goods na sa presyo niya, no? Uh, mura lang, nabili ko yun ng uh, four hundred plus yata yun, hindi kasali yung shipping fee. So ayun mga ka-agency, mga kasama ko sa C J Agency International, uh, shoutout kay Miss L at sa mga admins. Uh, ito na nga yung pinakahihintay nating libangan, no? <laughs> Ang ating uh, bingo set, no? Magpapabingo kami every weekend or depende sa ano. Uh, maraming salamat sa mga friends, mga bagong friends at mga bagong pumapasok sa aming agency. Tulungan lang guys, ika nga sa ating motto na uh, we rise as one.